Hello po mga idol, magandang araw po sa inyong lahat. So ayan, patungo po kami ngayon sa Mount Isarog. So ayan, dahil napakainit ng lugar guys, ay magpapalamig po kami doon sa napakapreskong lugar. Sa tuktok po yan ng bundok. Kapag tag-init ito ay binabalik-balikan po namin dahil dyan po kami laging naliligo dahil napakalamig ng tubig. At napakaswerte po ng lugar namin dahil malapit lang po yung napupuntahan na ganito na may mga paliliguan na mga malamig na tubig. So ayan, kapag tag-init guys, so yan ang pinupuntahan namin. So nagdadala kami ng mga baon para dyan na lang kami kumain, ganyan. Tapos uwi po kami ng mga hapon para hindi na po mainit. Ang mga daan po dito ay paliko-liko po dahil yan, paakyat po kasi ng bundok yan. So hindi naman pwede kasing diretsuhin dahil napakataas na, papunta na ng tuktok ng ano yan, ng Isarog. At syempre dapat sapat po yung gasolina nyo kapag pupunta kayo dito dahil malayo-layo po ito at saka bihira po yung mga tindahan dyan po. So ayan, kung makikita nyo ay paliko-liko po yung daanan. Pero ayos lang yan guys. Yun nga kasi ang kasabihan na kahit dahan-dahan yung patakbo, makakarating pa rin sa paroroonan. So ayan guys, makakarating pa rin kami dyan sa paliliguan namin. Syempre pagod na pagod na kapag dumating, kailangan dapat magpahinga-hinga muna dahil hindi pwedeng lumusong agad sa malamig na tubig. Baka mamaya niyan, anong mangyari sa inyo guys? Pahinga! Yung iba kasi excited talaga eh. Lulusong agad sa tubig na napakalamig na talaga. Hindi nga ako makapagtagal ng isang minuto eh. Dahil nanginginig na ang katawan ko. Ayan, so nasa kalagitnaan na po kami ng daan papunta po dyan sa itaas ng bundok Isarog. Maganda po yung kalsada dito, hindi lubak-lubak. At ang lawak pa ng kalsada. At kapag nandito ka na sa bandang itaas ay makikita mo ang view dito. Lahat ng mga lugar sa ibaba ay kitang-kita naman. Siyempre may mga sign po dyan dahil minsan yung may mga dumadaan dito gabi, kaya kailangan na dapat makita nila yan. Ayan, so lagyan na natin ng speed guys kasi talagang malayo, malayo tong ating video. So ayan, dahil maano tayo, matatagalan. <laughs> So ayan, makikita nyo yun guys, yung mga tanawin. Tanawin sa ibaba, tanaw na tanaw yung nasa bandang Naga City. Only in Bicol. Kaya tara na sa CamSur. Magayon, maganda ang ibig sabihin. Sa wakas guys, makakarating na po kami. Ayan guys, nakarating na po kami dito sa Consocep. Presko yung hangin. Fresh.
So ayan guys, pauwi na po kami. Thank you so much. Thank you for watching.